Nagamit ko na halos lahat ng website builders para sa sarili kong mga negosyo. Nakagawa na ako ng dose-dose ng websites at sa video na to i-cover ko lahat ng kailangan mong malaman sa bawat isa sa mga website builders na to. The good, the bad, at kung kailan sila best gamitin. Ang buong purpose ng video na to ay para daanan isa-isa ang mga iba't ibang website builders. Sabihin lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa bawat isa at sa dulo mai-recommend kung ano ang bagay sa'yo. Kasi oo, magkakaiba tayo ng sitwasyon at pangangailangan. Gusto ko lang din sabihin na hindi sponsored ang video na to. Walang nagbayad sa akin para isama ang company nila dito. Lahat ng to ay based lang talaga sa personal experience at recommendations ko. Pero kung gusto nyo akong suportahan at ang channel na to, mag-iiwan kami ng links para sa lahat ng website builders na to sa baba. At kapag ginamit nyo yung links na yon, makakatulong talaga yun sa channel ko para makapagpatuloy sa paggawa ng mga free videos katulad nito. At yung iba sa mga links na yon, may mas malaking discount kaysa sa makikita nyo online. So yeah, panalong-panalo na kayo dun. So ang unang website builder na pag-uusapan natin today ay ang WordPress.org. Ito na siguro ang pinaka-popular na website builder at content management system out there. Completely free siya, open source, pero kailangan mo ng hosting platform para magamit mo siya. Yeah, with WordPress guys, pwede kayong makagawa ng sobrang ganda at powerful na website. Matagal ko na siyang ginagamit, ilang taon na. At masasabi kong without a doubt, isa siya sa pinakamalakas na web building platforms out there. Kung gusto nyong magka-hosting para sa WordPress website nyo, highly recommended ko ang Hostinger. Mag-iiwan kami ng link sa baba. Kapag ginamit nyo yung exclusive link na yan at in-enter nyo yung code na Charlie Chang sa checkout, makakakuha kayo ng web hosting na less than $3 per month. At pwede kayong gumawa ng hanggang 100 websites, which is wild. Ngayon, unang-unang gusto kong sabihin tungkol sa WordPress ay kahit sobrang sikat to, medyo may learning curve talaga siya. Hindi siya yung pinakamahirap, pero hindi rin siya ganun kadaling matutunan. Ang maganda sa WordPress ay no-code editor siya. Ibig sabihin, hindi kailangan marunong ka mag-code para makagawa ng magandang website. Yes, pwede kang gumamit ng code kung gusto mong mag-customize pa ng gusto, pero hindi siya required. Yung pinaka-favorite ko sa WordPress ay ito talaga yung pinakamurang paraan para makagawa ng solid na website. Tulad ng nabanggit ko kanina, libre talaga ang platform, pero kailangan mo nga lang ng website hosting service. At gaya ng sinabi ko, sobrang affordable lang nun, under a few dollars per month. Isa sa mga pinakamagandang bagay tungkol sa WordPress ay yung mga plugins na available. Ang daming third-party plugins na pwede nyong i-install sa WordPress site nyo. At itong mga plugins na to makakatulong sa SEO at makakapagdagdag pa ng functionality sa website mo, gaya ng pagbebenta ng e-commerce items at iba pa. Meron ding drag and drop website builder sa loob ng WordPress, gaya ng Elementor, na marerecommend ko talaga. Kapag nagamit mo ng maayos yung mga plugins na to, pwede talagang umangat yung level ng website mo. Meron ding iba't ibang themes na pwede mong i-install sa website mo. At dahil dito, mas napapadali talaga ang paggawa ng site. Yung mga templates na to ay parang foundation ng website mo na pwede mong i-customize on your own. Ngayon, isa sa mga cons ng WordPress ay mas mahirap talaga siyang gamitin kumpara sa ibang website builders na pag-uusapan natin sa video na to. So kung ayaw mong pag-aralan kung paano gamitin ang WordPress at gusto mo lang makagawa ng website ng sobrang bilis, baka hindi ito yung best option para sa'yo. Malaki ang chance na kailangan mong gumugol ng maraming oras para matutunan ang WordPress. Most likely, mae-encounter mo rin yung mga issues na kailangan i-troubleshoot. So yeah, hindi talaga to para sa mga easily discouraged. Pero kahit ganun, overall, isa pa rin tong fantastic website builder. Meron tong mahigit 60,000 plugins na pwede mong pagpilian. Bibigyan ka pa nito ng freedom para gumawa ng kahit anong klaseng website from scratch. At kung goal mo ay gumawa ng website na pwedeng lumaki kasama ng business mo, then WordPress is probably a fantastic choice.
Okay, so ang next website builder na pag-uusapan natin today ay Wix. Nagsimula si Wix noong 2006 at sa mga nakaraang taon, lumaki talaga siya at naging isa sa mga pinaka-popular na website builders out there. Isa sa mga pinakagusto ko kay Wix ay yung sobrang intuitive ng interface niya. Ibig sabihin, sobrang dali lang gumawa ng website gamit ang drag and drop editor nila. So kung isa kang total beginner at ayaw mong aralin masyado kung paano gumawa ng website, then Wix can be a fantastic choice. Marami din silang templates at sa opinion ko, lahat sila maganda ang itsura. Pwede kang pumili ng template na match sa type ng website na gusto mong gawin, i-customize mo lang at magkakaroon ka na ng professional looking website in under an hour. Meron ding Wix ADI, which stands for Artificial Design Intelligence. Kasama sa Wix ang mga AI tools na pwedeng tumulong sa'yo sa paggawa ng content para sa website mo at pag-design ng pages gamit ang artificial intelligence. At kung marunong ka talagang mag-code, pwede mo rin gamitin ang Wix Code sa website mo na nagbibigay sa'yo ng mas advanced na customization options. Ngayon, pagdating sa pricing, medyo mas mahal si Wix kumpara sa ibang website builders. Pero para sa akin, affordable pa rin siya. Yung pinaka-affordable na plan nila starts at around $16 per month. Kasama na dito yung free custom domain, 2 GB storage space, free SSL certificate, at iba pa. Habang nadadagdagan ng features, medyo tumataas din yung presyo. Pero isa sa pinakamagandang bagay tungkol sa Wix ay meron talaga silang free plan. Ibig sabihin, pwede ka magsimulang gumawa ng website nang hindi kinakailangan gumastos agad. Now, hindi ko talaga maire-recommend na manatili ka sa free plan kasi hindi mo magagamit ang custom domain. At may Wix branding sa buong site mo. So kung dito ka magsisimula, malamang gusto mong mag-upgrade din eventually. Pero gusto ko pa rin yung idea na pwede kang gumawa ng website na walang upfront fee at may option kang magbayad later on. Pagdating naman sa sustainability, para sa akin, sobrang dali gamitin at aralin ni Wix. So kung total beginner ka, malamang makakagawa ka ng website mo in under an hour. At gaya ng sinabi ko kanina, yung drag and drop interface nila sobrang dali gamitin. As in, pipili ka lang ng elements na gusto mong ilagay sa website mo, tapos i-drag mo lang sa exact spot kung saan mo siya gustong ilagay. Pwede ka ring mag-delete ng buong sections ng sobrang dali. Magdagdag ng bagong sections gamit ang templates nila at marami pang iba. Meron din silang e-commerce capabilities, kaya pwede kang magbenta ng products gamit ang Wix. Meron din silang 24/7 customer service, which is really great, at community forums kung saan pwede kang matuto kung paano gamitin ang Wix. So pagdating sa pros and cons, masasabi ko na lahat ng pros ay yung mga napag-usapan natin kanina. Pero syempre may ilang cons din. Una, medyo nakalock in ka sa template na pinili mo. Kapag nakapili ka na ng template at na-publish mo na to, mahirap na siyang palitan. Kadalasan, kailangan mong ulitin from scratch yung website mo kung gusto mong magpalit ng template. Tapos kahit meron silang free plan guys, mas magandang pakinggan kaysa sa actual experience. Oo, pwede kang magsimulang gumawa ng website, pero kung gusto mo siyang i-publish at mukhang professional talaga, kailangan mo talagang kumuha ng paid plan. Hindi ko rin ma-recommend ang Wix kung ang goal mo ay gumawa ng sobrang complex na website. So kung meron kang malaking kumpanya at gusto mong mag-build ng massive website, malamang hindi ito yung best choice. Mas gusto kong i-steer kayo papunta sa WordPress or maybe even Webflow. At yung last con, medyo mas mahal siya kumpara sa ibang options. Pero relatively affordable pa rin naman at $16 per month. So kung beginner ka sa paggawa ng website at gusto mong makagawa agad ng website ng mabilis, okay lang sa'yo gumastos ng konti, or gusto mo lang itest muna yung experience ng paggawa ng website kahit hindi pa to i-publish, then Wix is a great option for that. Okay, ang next option na pag-uusapan natin ay ang Hostinger Website Builder. Nagsimula si Hostinger noong 2004 at recently lang sila naglabas ng sobrang ganda at user-friendly na website builder. At personally, nag-enjoy talaga akong gamitin siya. Yes, pwede ka rin gumawa ng website sa Hostinger gamit ang WordPress. Originally, WordPress hosting service talaga si Hostinger. Pero kapag nag-sign up ka, kasama na dito yung free hosting or website builder nila. Yung website builder na to medyo similar din sa Wix. Complete drag and drop editor siya. Kaya sobrang dali gamitin, lalo na para sa mga beginners. Marami ring professional looking template si Hostinger na pwede mong piliin kung anong type ng website ang gusto mong gawin. Tapos piliin mo yung template na match sa industry na yon. Marami ding AI tools yung Hostinger website builder na nagpapadali at nagpapabilis ng website creation process. Halimbawa, meron silang AI writer na pwede mong gamitin para makapagsulat ng content gamit ang AI. Meron din silang AI heatmap na nag-identify kung saang part ng website mo madalas tumingin ang mga tao, na nakakatulong para malagay mo yung important details sa tamang spots. And yeah, overall, isa talaga tong solid na website builder na marerecommend ko. Pagdating sa pricing, si Hostinger ang pinakamura sa list na to. Yung plan na marerecommend ko ay yung premium web hosting. Kapag ginamit nyo yung link ko sa baba, sobrang mura na yan per month. Tapos pag nasa checkout na kayo, itype nyo lang yung discount code na Charlie Chang at makakakuha pa kayo ng mas malaking discount. All in all, ito lang yung babayaran mo for 1 year of web hosting. At pwede kang gumawa ng hanggang 100 different websites gamit yon. Kasama na rin dito ang free domain, free SSL, 100 GB storage, at may option ka rin na gamitin ang WordPress sa paggawa ng site mo. So kahit number 3 siya sa list ko, ito talaga yung website builder na marerecommend ko kung ang hanap mo ay true website builder. Yung sobrang dali para sa beginners, pero kaya pa rin gumawa ng super professional looking na website. Recommended kong piliin mo yung 12, 24, or 48 month plans kasi dyan mo makukuha yung best deal. Malalock in mo yung mababang price for most number of months. And yeah, don't forget na gamitin yung code na Charlie Chang para mas bumaba pa yung presyo. Pagdating sa usability at speed, maganda talaga si Hostinger. Mabilis ang website speeds nila at yung interface nila sobrang dali gamitin, which is definitely a big plus. Nakailang buwan na rin akong nag-e-explore ng website builder nila at feeling ko talaga halos ka-level niya si Wix. Plus, may e-commerce options din si Hostinger at maganda rin yung customer support nila. So pagdating sa pros, unang-una, affordability syempre. Sobrang mura talaga. Tapos, ease of use. Sobrang dali lang gumawa ng website gamit ang website builder nila. Meron din silang AI tools, iba't ibang templates at magaling na customer support. Ngayon, yung mga cons naman, isa na dun yung customizability ng website builder nila. Kung gusto mong gumawa ng sobrang complex na website, hindi ko marerecommend gamitin yung website builder nila. Mas okay siguro na kunin mo pa rin si Hostinger pero gumamit ka ng WordPress. Kung balak mong gumawa ng e-commerce website, malamang hindi rin sila yung best option. Mas okay na gumamit ng ibang platform tulad ng Shopify. At kung plan mo rin ilipat yung website mo sa future, medyo hindi ganun kadali kay Hostinger. So yeah, medyo hassle ang pag-export ng content. Limited din ang integrations kumpara sa ibang website builders. Yeah, overall, feeling ko yung Hostinger website builder ay isang fantastic choice para sa halos kahit sinong nanonood ng video na to.
May option ka na gumamit ng WordPress or yung built-in website builder nila. By far, ito yung pinaka-affordable na option sa list na to. At madali ka rin makakagawa ng professional-looking website gamit ang tools nila in under 1 hour. Ang next website builder na pag-uusapan natin ay Webflow. Tinatag si Webflow noong 2013 at magandang choice talaga siya para sa mga professional website designers. Hindi ko marerecommend ang platform na to kung isa kang total beginner. Gusto mo ng website agad at kung ayaw mong aralin kung paano gamitin ang Webflow. Mas mahirap siyang gamitin kumpara sa ibang website builders pero mas marami rin itong customizability. Isa pang pinakamagandang bagay tungkol sa Webflow ay yung visual CSS grid nila. Bibigyan ka nito ng full flexibility bilang designer para makagawa ng layout na gusto mo. Responsive din yung design ng builder nila at automatic na nag-a-adjust depende sa screen size ng viewer. Meron din silang solid na CMS at e-commerce capabilities. Pagdating sa pricing, meron silang free starter plan. Okay na to para makapagsimula, pero hindi ko siya maire-recommend para sa professional website. Kapag umabot ka na sa basic, CMS at business plans, medyo nagmamahal na, $14 per month kapag yearly ang billing. Pero kung gusto mong month-to-month setup, it starts around $18 per month. Kasama na dito yung custom domain at ability na makagawa ng magandang website. Meron din silang separate na e-commerce plans at mas mahal to kumpara sa basic website plans. It starts around $29 per month billed yearly at umaabot hanggang $74 per month para sa plus plan. So gaya ng nabanggit ko kanina, isa sa mga malaking cons ng Webflow ay yung learning curve. Hindi ganun kadali matutunan kung paano gumawa ng website sa Webflow. Mas mahirap siya kumpara sa halos lahat ng ibang website builders na pinag-usapan natin sa video na to. Malapit siya sa level ni WordPress. Pero guys, gaya nga ng sabi ko, perfect talaga to para sa mga designers kasi bibigyan ka nito ng kakayahan na gumawa ng super advanced designs pati na rin custom features. Kung gusto mong gumawa ng very unique na website nang hindi kinakailangan mag-aral ng code, then Webflow is an amazing platform para dyan. Kaya nga maraming tech companies at startups ang gumagamit ng Webflow para sa mga website nila. Maganda rin yung kanilang customer service at ang dami ring tutorials at courses online na nagtuturo kung paano gumawa ng Webflow website. So yeah, kung game kang matuto, pwedeng ito yung perfect option para sa'yo. Overall, yung customizability ng Webflow websites ay talaga namang solid sa platform na to. Ay talaga namang solid para sa platform na to. Ang dami nilang magagandang design pero yeah, kailangan mo lang talagang maging ready matuto kung paano siya gamitin. Alright, so ang next website builder na pag-uusapan natin ay si Shopify. At kung narinig nyo na si Shopify, alam nyo na siguro na pinakasikat siya bilang e-commerce platform. Karamihan ng small businesses online na nagbebenta ng physical or digital items, ginagamit si Shopify bilang platform nila. At hindi lang siya e-commerce platform. Pwede ka rin gumawa ng magandang website gamit to. Matagal ko na rin ginagamit si Shopify and yeah, kung ang goal mo ay magbenta ng produkto, then this can be a fantastic option. Isa sa mga pinakagusto ko kay Shopify ay yung talagang built siya specifically para sa pagbebenta. So kung nakafocus ang business mo sa pagbebenta ng produkto, then Shopify is a fantastic choice. Marami din silang magandang templates kaya mas madali at mabilis gawin ang website mo. Yung actual website builder nila ay intuitive gamitin, hindi siya full drag and drop editor tulad ng Wix or Hostinger, pero parang hybrid version siya. Isa pang masasabi ko, maraming free themes si Shopify. Pero kung gusto mong mag-upgrade sa paid premium theme, medyo magiging mahal siya. Pagdating sa pricing, halos pareho lang si Shopify at ibang e-commerce platforms. At kung gagamitin nyo yung special link ko sa baba, magiging $1 lang per month ang Shopify sa unang 3 months. At hindi mo na rin kailangan maglagay ng credit card sa first 3 days. Pagkatapos nun, it starts around $39 per month ang monthly plans kung monthly ka magbabayad, pero kung yearly ka naman magbabayad, bababa pa to sa $29 per month. Para sa akin, sobrang fair price na nito para sa isang e-commerce platform tulad ng Shopify. And yeah, personally, yung first e-commerce store ko, ginawa ko sa Shopify at sobrang dali lang talagang makapagsimulang magbenta ng items gamit to. Yes, ang daming alternatives para makapagbenta online. Kunwari, kung gusto mong gumamit ng WordPress, pwede mong gamitin ang WooCommerce plugin. Si Hostinger at Wix, pareho rin silang may built-in e-commerce functionality. Pero kung e-commerce talaga ang main focus mo, masasabi ko pa rin na Shopify ang pinaka-best bet mo. May dahilan kung bakit halos lahat ng online stores ay gumagamit ng Shopify at yun ay dahil siya talaga yung pinaka-best sa ginagawa niya. Okay, ang next website builder na pag-uusapan natin ay si Squarespace. Isa siya sa mga paborito kong website builders for many years. Ginagamit ko siya extensively para sa photography website ko. Pero kaya niya rin gumawa ng kahit anong klaseng website na gusto mo. Kung beginner ka sa paggawa ng website at ayaw mong gumugol ng sobrang daming oras sa paggawa nito, Squarespace is going to be a fantastic choice. Isa sa mga sobrang standout feature ng Squarespace ay yung templates nila. Ang dami nilang sobrang ganda at professional looking na templates. At madali mo tong makakustomize with just a few clicks. Ang dami rin nilang bagong update sa editor nila nitong mga nakaraang taon. Kaya mas gumanda pa lalo yung platform. Ang maganda kay Squarespace, meron silang free trial. So kung gagamitin nyo yung link ko sa baba, makakakuha kayo ng completely free trial para matry ang Squarespace. Pero yung plans nila starts around $16 per month kung yearly ka magbabayad. Umaabot ito sa $49 per month kung gusto mo yung advanced commerce platform. Kapag monthly ka magbabayad, it starts around $23 at umaabot hanggang $65 per month para sa advanced commerce. So definitely hindi siya yung pinakamura pero very reasonable pa rin. With Squarespace, basically binabayaran mo talaga yung designs nila. Pero pagdating sa editing, madali rin naman tong gamitin. Hindi siya full drag and drop pero pwede kang pumili ng iba't ibang content blocks at i-drag to sa website mo. Powerful din ang blogging platform nila. So kung gusto mong gumawa ng blog, Squarespace is probably one of your easiest options. Marami din tong add-ons at integrations na kasama at nakakatulong to para madagdagan ng functionality ng website mo. Hindi siya kasing dali gamitin tulad ng Wix at Hostinger, pero masasabi ko na para sa mga beginners, madali pa rin siyang gamitin. Sa loob lang ng isang hapon, makakabuo ka na ng isang magandang website. So yeah, yan ang overview ng anim na iba't ibang website builders. Alam ko ang dami nating na-cover, pero para sa karamihan sa inyong nanonood sa video na to, kung beginner ka, ayaw mong gumastos ng sobrang oras para matutong gumawa ng website at gusto mong gumastos ng pinakakonti, then Hostinger is probably going to be your best choice. Nakakuha ako ng maliit na commission mula sa kanila, lalo na kumpara sa ibang website builders, pero mas priority ko pa rin kayo. Feeling ko talaga siya yung pinaka-affordable option na bagay para sa karamihan sa inyo. Pero overall, wala talagang maling choice sa mga options na to. Lahat sila may pros at lahat din naman may kanya-kanyang cons. Pero sana nakatulong tong video na to para mas luminaw sa isip nyo at makapag-decide kayo kung aling platform ang gagamitin. Ulitin ko lang, lahat ng links sa platforms na to ay nasa baba sa description. Yung ibang links na yon ay may pinakamalaking discount na hindi mo makukuha sa iba. And at the same time, makatulong pa kayo sa pagsuporta sa channel ko. So thank you so much in advance. Pero yeah, happy website building sa inyo guys. Sobrang fun nito, ang dami nyong matututunan at naniniwala talaga ako na kung gusto mong magtayo ng business, dapat matuto ka ng web development. Thank you guys for watching at kung na-enjoy nyo tong video na to, don't forget to hit that like button at mag-subscribe na rin kayo for more content like this. Gumagawa ako ng mga video tungkol sa personal finance, entrepreneurship at investing. Salamat sa oras nyo and I'll see you in the next video. Peace.